Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome po sa aking channel Mallari's Garden. Ang gagawin po naman natin ngayon, uh, mangunguha tayo ng ugat ng bougainvillea at tuloy-tuloy na natin nagagrapan. Dito tayo kukuha sa maraming bulaklak na ito. Uh, dito sa may puno niya. Ayan ay papakita ko sa inyo para matutunan ninyo. Dito tayo kukuha sa malaking puno na to. Ito yung armas natin, oh. Sa bareta. Hahanap lang tayo ng ugat na maganda. Dito. Eh, dahil bulaklak, oh. Ito, may ugat dito, oh. Mabilis paggrapan ito, eh. Ayan na, mahaba, oh. Oh, diba? May ugat. Ang ganda. Ito, oh. Oh, ayan, oh. Nakaangat na, di ba? Hmm. Tanggal lang natin. Teka. Matanggal muna ito. Wala ko nadalang gunting. Mamatinik yung mata ko. Tanggalin na natin ito. Ito. Pwede na makuha to. Dito. Dito natin puputulin. Ganda, di ba, pag ganon. Dito. Ayan, putol na. Yeah. Ito siya. Kuha na natin. Tara doon. Linisan natin. <clears throat> Paibabaw lang eh. Okay na. Ito, hugasan natin. Maigi. Ang ganda ito nakuha natin. Nakapaibabaw lang eh. Yung iba mahirap pagka nakapailalim, di ba? Hugasan natin maigi.
Madaling mabuhay ang mga graft pagka ganito. Tsaka maganda rin tingnan ito eh, balubaluktot pagka ano. <clears throat> May butas dito. Pero hindi, ano yan, problema yan. Ito, pwede kahit dito sa maliit na ito, pwede rin dito. <clears throat> Pag ganyan, gagawin natin, puputulin na natin dito. Katapat na to. Ah, dito. Yan. Tanggalin na rin natin ito. Yan, ganyan ang pagkakalagay natin. Ah. Yan, nabasa. Okay na. Ayan. Tara. Tayo mo na. Na yung nakuha natin, no. Mapansin nyo brown dito, nakapaibabaw na kasi ito sa ano, dun sa lupa. Ito yung nakadikit sa lupa. Ah, natambaka lang sa yung mga bulaklak na nalaglag. Napakarami kasi yung bulaklak yung bougainvillea ko na yan. Ayan ah, diretso. Pinutulan ko na rin dito. Sa dulo niya. Dito natin itatanim. Bago natin itanim, mahirap pa kasi magputol. Putulan muna natin dito. Ayun, patag siya. Dito, sa dulo. Papatagin lang. Tagagrapan natin. Ayan. Ayan, tatanim na natin. Nandyan. Ito, pagkaugat na ganito, kahit kakukuha mo lang, ah, pwede nang ano, grapan. Pwesto natin ang gusto. Ayan, ganyan. Tignan mo dito sa taas, mami. Pakita mo. Ayan, ganyan ang pwesto. Oh. Tambakan na natin.
<clears throat> Ngayon, diligan natin para humigpit yung lupa, di ba? Para may tubig siyang makuha. Diligan lang natin ng husto. Ah, pagka ugat na ganito, pwede na natin grapan agad. Ito, nilinisan ko na dito. Nakita ng ganda ng puno, ana. Ayan. Ito yung gagrap natin, itong salmon. Ah, single lang siya. Na bonsai na kasi masyado yung salmon namin eh. Ah, pwede pag ito lumaki, pwede maging mother plant. Tuloy lang natin yan. Tatlo ilalagay natin. Galin lang natin bulaklak. Ayan lang kasi kaigsi, oh. Ito yung mga pwesto dito. Ngayon, hihiwain lang natin. Dito yung mga gamit natin eh. Hihiwain lang natin. Ayan, okay na. Ngayon, hihiwain lang natin dito. Madaling paggrapan ng mga ugat. Tatlo ilalagay natin. Ayan. Paikot lang natin para maipwesto, di ba? Isa pa.
Ngayon, papasok lang natin dyan. Lagyan natin ng teflon. <clears throat> Madaling mabuhay yan pagkaugat. Ngayon, lalagyan natin ng plastic. Mahaba itong plastic ko. Saka na natin. Medyo maliit pa pala itong plastic.
Yung binili natin kanina.
Talian lang natin na maigi. Napwesto natin. Para hindi siya makasingaw. Ah, diba? Yan, madaling mabuhay yan kasi ugat ito. Pagka yung ugat, ah, kahit kakukuha mo pa lang, pwede nyo nang grapan kasi ugat yan. Hindi kagaya doon sa mga puno na ano, ah, ihintayin mo pang mabuhay bago mo grapan kasi yung mga hinukay, ah, hindi pwede agad. Itong mga ano, ugat pwedeng grapan agad. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood ng mga video ko. Ganyan lang.